Well, yung premise mo nga, ang dami-dami ko na rin nakausap, ang dami-dami ko na rin mga nakaharap o nakausap sa phone, nagkwentuhan din and everything, talagang euphoric din sila. Pero sa tanong mong yan, nakita ko na yung mami ko. Ay yung mga anak ko kasi, nung dumiretso ko agad ako sa Bicol, hindi ko pa talaga sila nakikita.
Di pa,
Although nakausap ko naman sila sa phone. Si Israel, my eldest, and then Vincent, my second, and my grandchildren. They are due to visit me anytime within today or maybe tomorrow. But they understood na pagkagaling ko nga sa kulungan, dumiretso muna ako sa isang safe house. My team has advised me na wag munang dumiretso sa bahay for security reasons bago ako umuwi ng Bicol. And then dumiretso na ako ng Bicol. There were strict security protocols also that were adopted by my team para lang maniguro. You can never take it for granted. Ayaw ko man isipin na pwedeng mangyari yan, pero it's a high possibility. So, syempre yung mga anak ko, yung dalawang anak ko, tsaka yung dalawa kong mga apo, they're due to visit me any day now, anytime now. Ang susunod ko po, meron pa po ako susunod na gusto ko na rin makita, yung aking mga spiritual advisors. Si Father Robert Reyes, si Father Flavie Villanueva, and si Father Albert Alejo. Although Father Albert Alejo, also known as Paring Bert, ay nasa Rome ngayon. So sila Father Robert and Father Flavie, they've been my spiritual advisors, they've been my anchor. Talagang isa sila sa mga nagpalakas sa akin nung nakakulong ako. They regularly visited me, although may mga time na lalo na nung pandemic na naging ano na rin, irregular na rin yung bisita nila. But I want to be with them and again, talk to them and again, seek guidance for this new episode in my life. Kailangan ko ng panibagong gabay galing sa kanilang mga pinagkakatiwalaan ko at minamahal kong mga spiritual advisors.